Ah, you idiot!
Real estate agent na mahilig sa drugs tumakas mula sa pulis sa pamamagitan ng pagsali sa Chicago Marathon. Sa LinkedIn page ng 29-year-old na si Bryan Duffy, tinukoy niya ang kanyang sarili bilang isang Chicago real estate agent. Pero hindi nabanggit sa page niya na siya pala ay kilala ng mga pulis dahil mahilig siya sa drugs. Ang pinaka-latest na engkwentro ni Duffy kasama ang mga pulis ay nangyari noong October 12 nang si Duffy ay nakita ng mga pulis na may mga kakaibang pagkilos sa sidelines ng karera. Bago nila malapitan si Duffy ay tumakbo ito at nagtangkang mag-blend in sa mga tumatakbo sa Chicago Marathon. Nakabangga pa niya at napatumba ang iilang mga marathon runners. Naabutan din siya ng mga pulis at habang siya ay nasa kanilang custody ay natagpuan nila ang MDMA sa loob ng isang box ng breath mints. Si Duffy ay nakasuhan ng possession of a controlled substance, resisting arrest at reckless conduct para sa paglagay sa mga marathon runners sa panganib. Ang kanyang bail ay nakaset sa $10,000.